Bea Alonzo inis na inis na sa balitang nagkabalikan na sila ni Dominic Roque. Matapang umano nitong inamin sa publiko ang estado ng relasyon nila ni Dominic. Tuluyan ang binasag ni Bea Alonzo ang katahimikan sa estado ng relasyon niya kay Dominic Roque. Hindi na nakapagpigil ang aktres sa kumakalat na balita na matutuloy pa ang kanyang kasal at nagkabalikan na umano sila ni Dominic Roque. Ayon kay Bea, hindi sila nagkabalikan ni Dominic at walang magaganap na kasal. Ito kasi ay matapos ang viral wallpaper photo ni Dominic sa pictures ni Bea Alonzo sa kanyang phone. Kasabay ng nag-viral na wallpaper ni Dominic si Bea. Agad namang pinagbubura ni Bea Alonzo ang kanyang mga pictures kasama si Dominic Roque sa kanyang Instagram account. Binura na rin ni Bea Alonzo ang kanilang YouTube video together ni Dominic na nasa iba't ibang lugar. Ito ay matapos ang mga kumakalat na balita na umano'y nagkabalikan na sila. Ayon sa mga sikat na showbiz columnist ay hindi umano nagkabalikan si Bea Alonzo at Dominic Roque at ito ay malabo na dahil ayaw na umano talaga ni Bea Alonzo na makipagbalikan sa binata at hindi na matutuloy ang inaasahan ng publiko na kasal ng dalawa. Bagamat ayaw na talaga ni Bea Alonzo kay Dominic ay patuloy pa rin ang aktor na sinusuyo ang aktres sa inaasahang babalikan pa siya nito. Madami naman ang naaawa sa aktres dahil hindi pa rin ito nakakatagpo na magdadala sa kanya sa altar. May mga nagsasabi na mahihirapan na si Bea Alonzo na makahanap ng lalaki na tutugma sa kanya dahil sa lahat ng lalaki na dumaan dito ay si Bea Alonzo talaga ang angat sa kanilang dalawa at tinuturing na mayaman sa kanyang mga nakakarelasyon. Sa ngayon ang tugon ni Bea Alonzo ay tigilan na umano ng publiko na isipin na ikakasal siya ngayong taon at hindi umano sila nagkabalikan ni Dominic Roque at mukhang malabo na talaga ito. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.